Sige. Umuwi kayo ha. Mga gagawin. Tapos, yung pintuan okay na. Ito, steel matting. Yan na lang po ang gagawin. Mga konti-konti na lang. Kahoy, ito. Lalagyan po ng palochina. Ayan, yun, palochina din. Yung mga landing. Palochina, ito, okay na ito. Oh, ganda. Huy, ayan mga farmer, isang magandang buhay. Ayan, nakabalik na pala yung ating youngbird na sinasabi ko na hindi pa yun na pumitik agad. Ayan oh. Ayan oh, yung may bulutong yan. Pero magaling naman, natuyo na. Tapos uso ngayon ng, oh, ayan oh, pati hindi lang tao tinatamaan. Ito din oh. Matamlay. Dalawa ang nakita natin ha. Matamlay mga ka-farmer. Ayun. Mga bata talaga. Kaya nga sabi nila, 5 months doon mo matibay na yung kalapate. Pero pagka less than 1 month, medyo ano pa yan, prone pa sa mga sakit-sakit. Ayun po yung mga malulupit. Ayaw ko pang <laughs> itos. At shout out pala kay, syempre, kanting kaibigan si Randy Meneses. Ayan, brother. At si Ryan. Ayan, ka-farmer Ryan Fiher. Ayan ba? Tama ba, brother? Iba kasi yung pangalan mo sa Facebook. So yun, maraming maraming salamat. Nako, alam niyo ba mga ka-farmer, napakaswerte ko dahil marami tayong naging kaibigan unang-una sa pagkakalapate. Kasi marami din pong viewer na nagkakalapate din. So, yung mga bloodline po na magaganda, isinishare po nila sa akin. At ako naman ay natutuwa at nako, thankful talaga ako. Salamat po ng marami. Ayun, kumuha po siya ng 8 singsing para lang bigyan ako ng magandang bloodline. Yung bloodline daw po nun ay 3 times north ata ng apo ng 3 times north ni Reyso, mga farmer. So wow. Thank you, thank you. Thank you so much. Ayan, excited na tuloy ako. Na ayun, matapos syempre yung loft at ibigay ko din yung aking best sa pag-aalaga ng kalapate, ganun din po sa training. So ayan, tsatsagain natin yan. May sasakyan naman, andyan naman po si Carlo. Si Bebe nga nagtatanong na, okay lang nga mag-ano. Syempre, road trip na naman yun. <laughs> Kailangan magte-training. <laughs> Sabi ko gusto kong mag-training ng syempre norte muna, no. Ayun. So ayun po mga farmer, ayan oh. Sarap panoorin, no. Ayan, sipag nilang rumonda. Ayan lang muna natin yan. Pamilyar nila yung lugar, di ba? Lumipad ng lumakas yung baga. Sabi nga ni Lance Armstrong, build your lungs first and the legs will follow. Tama ba yon? Kaya lang meron siyang controversy. <laughs> Meron tayo magpakain, maaga pa naman.
Kurukutuk-kutuk. Yan, balikan natin tong ating mga kalapatid. Yung alin ba yung aking ayun. Ayun yung may tama na kulugos. Eh, ang galing mga ka-farmer. First walay. Kakalapag ko lang dito. Nung binuksan ko ito, pumitik siya, lumipad. Nawala yan din, nawala din. Hindi ko alam kung saan nagsusuot. Eh ngayon na andyan na. Pero may meron tayong mga one eye cold, oh. May one eye cold, ah. Ganda din yan, ganyan nakikita mo. Tapos yun sa dulo, nangitlog na. Ayun, nabasag din, nahulog. Yan lang natin. Di pa naman intended na i-breed natin yan, di ba? Siyempre, ano naman. Excited ako sa mga darating nating kalapate. May mga bago tayong kalapate. Of course, ayan. Ano to? May dalawang bayo pigeon doon. No? Gusto nang mangitlog, tingin ko. Talagang pumapasok doon. Tapos itong ating isa, anak nito, magaling din. Ayun, oh. Laging pumapasok dito. Bakit kaya? Ito wala pang kapares. Bale, kondisyonahin na lang natin muna yan dyan. Ibigay natin yan ng kapares. Baka yung stop ban rate ang ibigay natin dito. Subukan natin. Grizzle. Ito malaki na. Ayan, oh. Laki na yan. Bigyan natin yan ng vitamins. Ito may itlog na naman. Ito nag-iisa. Kay Farmer Roland. Ayan. Kuya Roland Ramos. Ito. Nag-iisa lang po yan. Isa lang na pisa. Tapos, ito yung dalawang walang singsing. Mukha pa namang malalakas. Wala yung singsing. Ayan. Oh, walang singsing yan. Black ang lumabas. Laki, taba. Grabe. Ang taba po, ang taba. Ayan, oh. Parehas black. Tapos, ito may itlog din yan. So, ito meron din. Ito yung unang itlog nila hindi napisa, bugok mga farmer. Ito yung kay ka-farmer Randy Meneses. At yung bigay niya din, galing naman kay Long Hair TV to. Yung pinarapol, na panalunan niya, dito niya na lang pinadala. <laughs> Yung dalawang itlog yan. Ayan, oh. Oh, di ba?
So, ayan, mga future natin na ano, pag nakalipat na, mas maganda. Ayan, nakapagpainom na tayo ng gamot. At bukas na ako magpapakain. May mga tira pa naman. Yung munggo, oh, bagong halo. Hindi na gaanong nakain. Tapos itong mga to, tira na lang po yan sa breeder. Binuhos ko na dyan. Bukas na ako magpapakain. Ah, ewan ko kung gusto nilang rumonda ngayon. Parang gigil pa rin ah. Parondahin natin. Sige. Muwi kayo ah. Uy, ano yun? Ang galing naman ng bibi na yun. Talagang lumalangoy siya. Oh, sarap na sarap ng mga bibi oh. Oh. Sige. Ano, lipad. Ano? Mga masama pakiramdam, wag na muna. Tapos mamaya papakita ko pala yung magnet na binili ko mga ka-farmer doon sa pintuan. Maliit lang pero napakatibay. Malakas po ang ano niya. <laughs> Yung kanyang kapit. Ano bang tawag doon? Basta yung malakas yung magnet. Tapos silipin natin yung ating loft mga farmer. Next year na tayo makakapagpatuloy nito dahil busy na. So yan, tengga talaga yung ating loft. Pero sa tingin ko naman, kaya namang tapusin na ng isang linggo kung talagang bayanihan. Oh, 2 weeks na pinaka maximum. Kasi kaunti na lang naman po yon. Tapos ayun yung ano, yung mga karpentero kasi natin wala eh. Yung ating mga nagkakarpentero. So konti na lang naman yon. Kasi mabilis lang naman pala i-assemble yung ano, yung flooring, mabilis lang naman. Tapos yung pinagawa kong cage na ano, yun nga lang pala, yun medyo cage, medyo ano. Pero ayun, sana matapos na mga ka-farmer kasi gustong gusto ko na din pong makalipat. Kasi doon mas magiging organized yung lahat, no? Yung mga pagkain nila, yung gamot nila na andun na, may tubig na rin doon, hindi na ako mahihirapan mag-igib-igib, 'di ba? Kasi nagpupunta pa ako doon para kumuha ng tubig. Minsan diyan sa may bibi. So at least doon may lababo na tayo, na andun na po lahat. Pati yung mga gamot natin na andun na din, makakapaglipat na rin yung mga supplement ko na mga <laughs> nakalagay doon sa storage room. Pinapagalitan ako ni Bebe, puro na lang sa kalapati. <laughs> Dalawang parang maliit na crates ano. So at least po maano na natin, mailipat na natin. Ayan oh. Actually ano na to eh, pwede na tong i-training eh. Pwede na pong tayo mag-training pero ano pa, konti pa. Kasi 5 months, no? 5 months old.
Sabi ko nga, matalino nga yung kalapati mo. Pero yung muscles, di ba? Yung bones, hindi pa po ready talaga yan. Kaya time ang mag-aano niyan. Pero yung instinct, homing instinct, nandun na yan kasi kung matalino nga ang kalapate. Pero yun nga, yung muscles niyan, hindi pa po ready yan. Kaya kailangan natin kahit 5 months man lang, pwede na yan na isabak. Yung iba dyan, bagong walay lang. Ayun, sana gumaling ito. Umaano na po yung kanyang paa. Gumagaling na. Ayan yung puwet niya, puro ipot. Tatanggalan din natin. Subukan natin pagalingin yan. At malay mo, mapaganda pa natin yan. Pero ngayon, ubod ng pangit talaga mga ka-farmer. Yan, kita nyo naman. Pero gumaling na yung bulutong niya. Ayun yung kapatid niya nasa taas. Isa pa sa inaano ko din yung mga inakay natin. Maano na rin natin. At least doon, iwas bulutong sa bagong loft. Makakapaglagay tayo doon ng mosquito trap. Pwede ako mag-iwan ng katol, di ba? Sa hapon. No, at least mawawala po yung ano. Yun lang naman yung mga breeder lang naman. Sa breeder section lang naman tayo maglalagay noon kasi yun lang naman po ang prone sa bulutong, yung kagat ng lamok, yung mga inakay. Pag nakagat po, yun, nagkakaroon ng bulutong. Sipag ng rumonda mga farmer ha. Bilib ako dito eh. Oh, ayun oh. Ano. Naparonda lang natin kasi para lumakas sila. Ngayon, mainit na mainit oh. Para masanay sila sa initan. Iba masisipag talaga lumipad eh. Hindi nagre-ranging. Ayaw nila lumayo. Sa umaga, gusto nila. Tipong ano pa, yung 6 o'clock. Yan. Gustong gusto po nila yung paliwanag pa lang. Talagang ano, bagay, anong ganda ng panahon nun, di ba? Malamig pa. Kaya matagal po silang ano, lumilipad. Eto, ano bang gusto na itong mga ito? Oh, may gusto pang lumipad dito ah. Oh, yun, bilis na no, itim. Black Eagle. Ano? Manok ni Rowan, dalawa, malaki na. <laughs> Ayan. Ko, papares-pares na din yung kay Rambo. Ayan oh. Saglitin natin yung ating pigeon loft. 4 days ko na atang hindi napapasok. Ayan, balikan natin ang ating pigeon loft. Pang-apat na araw ko nang hindi napupuntahan, mga ka-farmer. 4 na araw. Nandito yung magnet, papakita ko sa inyo. Yan, dumating na rin yung ating drinker. So, ayun nga, marami kasing mga Style, yun ang pagpapatubig, no? Galing daw karera. Pag galing daw karera, wag mo nang painumin. Meron naman nagsabi, mas maganda meron tubig na. So nasa akin na lang siguro yun kung paano natin didiskarte yan. Puno na ng tubig uli, oh. Pero ako naman sa tingin ko, para mas mabilis pong mamotivate siyang pumasok, masanay siya na tuwing papasok siya, may maiinom siya. Kasi pag ang kalapati ay walang maiinom, ay hindi siya papasok. Ay, wala naman ako maiinom dyan. Baka kung saan-saan pa magiinom dito, di ba? Fish pond o ano. Eh, hindi pa malinis maiinom. So, sabi nga nila, pumupunta nga yan sa mga bukid para uminom pagka tumutukod eh. O nga naman, di ba? So, hindi nga mas maganda na yung may tubig na. Tapos, ayan, pakita ko lang. Ito yung magnet na ilalagay natin sa mga pintuan. Ang liit lang pala. Yan, no? Yan, no? Ang liit lang, pero ang lakas. Malakas to, mga ka-farmer. Ito yung ilalagay natin dito. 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 Hoy, Shadow, malusot ang paa mo, yari ka. Iyak ka. Dito natin lalagay. Itong parang anong ito, sa pintuan. So, pag nagsara, ayan, didikit, tik, pipitik siya. Dito sa gitna na lalagay. Liit lang. Oh. Di ba? Tibay, mga farmer. Alam mo, minsan, Shopee talagang napaka ano. Okay sana itong mga inchik na ito eh. Malaking tulong din eh. Kaya lang, huwag naman sakupin yung mga isla natin, di ba? <laughs> Dito tayo matatagalan. Ayan oh. Yung breeder section sa tingin ko. Kasi, yung kulungan, may mga ano pa pala yung sa harapan, ano? May mga design-design pa nung, may mga dowels-dowels pa. Yun, ang isa sa mga, pero sasabihin ko kay Papa yan, paspasan na. Kung mahihila niya si Jomar, si Dexter, na sa karpentero, ano? Okay na din. Mabilisan na natin. Kasi ito maglalatag na lang naman po ng flooring. Ito na yung flooring, oh. Oh. Ito yung flooring natin. Oh. Hindi mainit. Medyo madilim lang. Paano kaya? Sabagay kasi, ito pa lang ating flyer section, always open. 'Di ba? Buksan na lang natin. Asan ba to? Nakalaka. Ano ito? Pinasok yata. Ang gulo ah. Parang, ay, talaga naman ah. Ay!
Natin, tanggalin natin to. Ito kasi, tatanong ko kay Papa yan, may sukat nito, pwede itong lagay sa, hindi masasayang yan, yung pintuan. Papalitan kasi natin yan. Papalitan na natin ng 2x2 na bakal. Yung frame, kasi nga mabigat yung palochina. Ito, pwede to sa harapan ng ating bird cage. 'Di ba? Yung breeder cage. Ayan oh, magagamit ito. Kaya okay lang yan. O baka ito magamit pa nga ito eh, yung pinaka frame na to eh. Magagamit pa ito. Baka sumakto pa nga yan, ano? Baka sumakto pa po, ano? Di ko lang, parang 20 ata to. 20, ano ang, kung hindi man, edi adjust na lang. Tatanggalin ito. Isa pa ito sa mga gagawin. Tapos, eh, pintuan, okay na. Ito, steel matting. Yan na lang po ang gagawin. Mga konti-konti na lang. Kahoy, ito. Lalagyan po ng palochina. Ayan, yun, palochina din. Yung mga landing. Palochina, ito, okay na ito. Oh, ganda. Ito, palochina din yan. Si Esong, konti na lang naman po ang ano niyan, trabaho. Tapos syempre may pending pa rin trabaho siya dahil gagawa po kami ng mga lamesa. Tapos yung mga painting job doon. Oh. Tagal pa naman si Esong. Mamimiss din ni Papa Yam si Esong dahil katabi niyang natutulog po sila doon <laughs> sa family room. Doon sila, magkabilang side. Ayan. Papa Yam hindi rin nung walang katabi, makasama. Oh. Si Esong ganun din. So yun lang naman po ang mga ano, finishing touches na tayo. Tapos flooring, tapos plastic matting. Yan, order na rin tayo. Kung ilan, susukatin ko na din po pala yan kung ilang piraso, no. Orderin na rin natin sa Shopee na lang ako order, mas mura. Kaya lang, ngayon nalubog na pala yung ano. Kaya lang, may matibay talaga niyan, yung heavy duty. So kailangan natin mapili sana yung heavy duty. Bagay, dito lang naman, hindi naman naapakan na yun. Ano, iaangat lang natin yun pag just in case naglilinis. Doon lang naman po yung mga steel, plastic matting, lahat ng dulo. Ayun. Hindi naman mainit. Presko ah. Presko, mga farmer. Mainit ang araw, ano yun. Tirik ang araw, mainit ang panahon. Oh. Maganda, magandang ventilation natin. Tapos yun nga, lagi namang bukas yan pagka na ano, magandang panahon, di umuulan, open lang siya. 'Di ba? Oh. Yung mga kalapate, pwedeng mag ano diyan, pagkatapos nilang magronda, dito pa rin sila. Kung gusto nilang magpano. Tapos yun, mga parts pala diyan. Mga gagawin natin na palochina na rin po. Na ano lang.
Dapuan nila. Alright. Eto, lababo. Hindi na natin siguro pinag-iisipan ko nga pala ito kung plastic matting. Medyo mahal din yung plastic matting. Paano kaya yung flooring nito? Ayoko na sana na ano, na kahoy. Kasi kung plastic, baka ang ganito, apak-apakan. Oh, ano din agad eh. 'Di ba? Oh, parang hindi ganun katibay. Tingnan natin. Kasi magastos din eh. Kung 200 plus yung isa, 1, 2, 3. Ba? Marami-rami din palang kakainin. O, magano na lang tayo. Kahoy. <laughs> Lagyan na lang natin to ng yung ano, latag tayo ng yung pagsasakyan, yung parang coil. Pwede na siguro yun. Or rubber, mga ka-farmer. Ayun, nagets ko na. Latagan ko ng rubber to. Na pagkatapos ng plywood, lalatagan ko ng rubber yun. Yung nabibili sa palengke na ano, na rubber matting lang, yung pinangbububong nila. 'Di ba? Okay, ayos na. Tama. Oh, ito pintuan pa nito, hindi pa, wala din, hindi pa gawa. Wala pa pong pintuan. So, 2 weeks. Sige na nga, 2 weeks na. 2 weeks na. Ayan, excited na rin kasi ako masimulan yung project doon sa kabila. Kasi ito pa pala, oh. Sana mapagtulong-tulungan agad para naman makatawid na kami sa kabila, ano. 2 weeks lang ang ibibigay natin. Sana 2 weeks matapos. Ito pa kasi, oh, tapos lalagyan pa ng kisame din yan. Sa kabila, ganun din. So, ayun lang po. Sana ay ano, sana ay matapos natin. 2 weeks. Ano na yan? Bayanihan na. Tapos yung mga pintuan pa, syempre. Okay na tayo mga ka-farmer. At least nabigyan natin ng update ang ating Pigeon Loft. Ka-farmer Randy Meneses, matitikman mo na ang lechon. Ayan. Nakausap ko na yung delivery man natin. Wala nang urungan to, tol ka ako ha. Okay na daw. Okay lang, okay lang. Sabi ko dalawang antipolo di-deliver. Tapos Navotas, Novaliches yata.
Pwede naman meet up na lang po sana para mabilis, ano? May mga papahabol pa. Ayan, singit lang natin. Baka may gusto pang mag-order sa Manila na lechon. Ay, ano na natin. Pwede naman pong tawag dito, i-meet up basta't bandang Manila na lang para mabilis. Para di na mahirapan yung van. Okay, so ayan, maraming maraming pong salamat at happy flying! <laughs>